So yung mga kalapatids, welcome back sa ating bagong video mga kalapatids. Ito yung mga pinag-prepare ko mga kalapatids sa mga ibon natin. Ibibigay natin sa mga ibon. Ito nga mga kalapatids, nagalo na din ako ng sa painuman nila. Ito bawang. Pati na rin dito sa patuka natin mga kalapatids. Ito yung hinalo nga natin na mga produkto yan para sa kalapati natin mga kalapatids. Ito, ito na yung na, nahalo na natin mga kalapatids. Yan. Ito yung ibibigay natin ngayong Lunes mga kalapatids sa mga kalapati natin. So samahan niyo, samahan niyo ako mga kalapatids, ibigay na natin to sa mga kalapati natin. So yun mga kalapatids, nandito tayo sa breeding section natin mga kalapatids. Yan. Unahin ko na muna dito mga kalapatids, patukain na natin yung mga ibon dito. Yan. Bigyan na natin ng mga patuka.
Yan. Yung mga ibon natin ngayon. Meron pang isa dito yung checkered. Doon naman tayo mga kalapatid sa flyer slope natin mga kalapatid. So yun mga kalapatids, nandito tayo sa flyer slope natin mga kalapatids. Yan. Pinatuka na natin sila mga kalapatids. Ang gustong gusto nga nila yung mga kalapatids yung binibigay natin sa kanila na patuka. Yan. Yan. Sila mga kalapatids. Ito yung mga flyers ko. Nga merong naglilimlim kasi nagparisan sila dito sa flyer slope ko, kaya yan nangyari, umitlog. Kaya papapisa natin yan mga kalapatids. Papakita ko sa inyo mga kalapatids yung ano natin, kalapating panglaban natin ng north. Dalawang pira, bali dalawang piraso yun mga kalapatids. Yan yung mga flyers natin ngayon.
So ito mga kalapatids, yung ibon na panglaban natin sa North. N B R to mga kalapatids, kayang bird to. Ito yung singsing niya na pang young bird. Panglaban natin ito mga kalapatids. Ito yung ibon medyo malakas mga idol. Ang lahi nito mga idol is Mustang Sally ito mga idol. White flight, blue bar white flight mga idol yung panglaban natin. Medyo mailap. Tsura niya. Ito isa. Ito yung isa mga kalapatids. Yan. Ito yung itsura niya mga kalapatids. Ang gandang ibon mga kalapatids. Yan. Yung pakpak niya. Ang lahi naman ito mga kalapatids, yung lahi ng Belgium natin mga kalapatids.
Malaking ibon nga ito mga kalapatids, pero magaan. Laban ko to sa north, ngayong north. Yan. So hanggang dito lang mga kalapatids yung video natin mga kalapatids. Maraming salamat mga kalapatids. Bye.